At ako naman ay hindi pa masyadong nagugutom kaya nag-order na nga lang ako ng inumin dito sa bus. Bukod nga kasi sa budgeted ako ngayong linggo ay medyo umiiwas na nga rin ako sa maraming kainan dahil medyo magda-diet na nga rin tayo.
Char!
Pagkatapos ng egg hunting ng mga bata kahapon ay naisipan ko nga na dalhin sila sa shopping center at mag-lunch kaming tatlo dahil ten thirty na nga natapos itong egg hunting.
Dahil at
Dito ko nga sila naisipan na dalhin sa shopping center kung saan nandito na nga lahat, pati yung playground kung saan makakapaglaro si James kasama ang mga ibang bata. At kapag dito ko nga dinala ang mga bata ay talagang Hungry Jack's ang kanilang kakainin. Pero okay nga lang yan dahil matagal na nga rin kaming hindi nakakapag fast food.
at
Ako naman ay hindi pa masyadong nagugutom kaya nag-order na nga lang ako ng inumin dito sa bus.
at
Dahil mapagkape ako kaya Coffee Dream talaga ang in-order ko dito.
to
Bukod nga kasi sa budgeted ako ngayong linggo ay medyo umiiwas na nga rin ako sa maraming kainan dahil medyo magda-diet na nga rin tayo.
dahil
Char! Anyways, pagkatapos nga namin kumain dito ay naisipan ko naman na ipag-shopping itong aking mga Junakis. Ay, budgeted daw pero magsha-shopping. Char! Pumunta nga kami dito sa Best and Less dahil dito nga talaga ako nagsha-shopping ng mga damit para sa aking mga anak. Nag-uumpisa na nga kasi akong mamili ng mga damit namin pang winter dahil malapit na malapit na nga ito. At medyo lumalamig na nga ang panahon.
at pag
Pagdating na pagdating nga namin dito sa Best and Less ay na-shock talaga ako dahil marunong na nga pumili si James ng kanyang mga damit. At talagang pinipili niya nga itong mga Spider-Man na siya talagang gustong-gusto niya. At biglang nag-agaw pansin nga sa akin itong mga pajamas na pang winter at napaka-cute talaga kaya kinunan ko na si James ng apat na pares.
at
At si Kuya Rems naman ay kumuha nga ng isang jumper at sabi ko sa kanya isa lang dahil malapit na nga ang birthday niya at sabi ko sa kanya magkakaroon naman siya ng maraming regalo.
at
Char! Anyway, pagkatapos ko ngang bilhan ng pang-winter na damit ang mga bata, ay pumunta naman kami dito sa J D kung saan ay marami silang sapatos na maganda talaga ang quality. Binabala ko nga kasing bilhan si James ng bagong sapatos na pang-alis dahil ang binili nga namin sa kanya nung Christmas ay talagang sira na. At habang pumipili nga ako dito ay medyo nakasimangot nga itong si Kuya at niloloko nga niya ako bakit daw si James lang ang bibilhan ko at wala siya. At ang sabi ko naman sa kanya, magantay ka na lang ng dalawang linggo dahil talagang magkakaroon ka. Alam niyo ba na lagi na nga lang ako nagsha-shopping para sa mga bata? Kaya naman sabi ko kay Daddy Afam nakaraang araw, mag-shopping naman kami ng para sa sarili namin bago mag-winter. Ang sabi naman niya, kailangan nga daw talaga namin and no problem. Char! Nang matapos ko ngang ipag-shopping itong aking mga Junakis ay pinalaro ko muna dito si James at inabot nga kami dito ng mga dalawang oras. Pinapabayaan ko nga lang din kasi siyang makipaglaro sa mga bata, lalong-lalo na nga nakikita ko siyang masaya. Ang batang to ay hindi talaga yan titigil hanggat hindi mapagod. At makalipas ang dalawang oras ay umuwi na nga kami at pagdating na pagdating ay sinukat nga ni Kuya Rems itong sapatos ng kapatid niya. At hanggang sa pagkakataon na nga yan ay nagbibiro pa rin siya. Mas maganda daw kasi sana at mas masaya kung Pati nga siya ay meron din. Anyway, pagdating na pagdating nga namin ng bahay ay nilabhan ko talaga itong mga pajama ni James na mga binili ko para sa kanya. Kaya nung maligo na nga siya nung gabi, hayan, pinasuot ko na sa kanya at bagay na bagay talaga. Sobrang saya niya nga dito at talagang feel na feel niya ang kanyang bagong pajama. Char! Alam niyo ba mga anak, okay lang yan basta masaya kayo kahit wala na para kay mommy, that's okay. Anyways guys, hanggang dito na nga lang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!